Stand by, Arya Lea, lalaking inirereklamo na residente ng Tampac 1 dito sa Guimba na umano'y nanira ng pamilya ng isang OFW na nasa Saudi Arabia, sinampahan na ng kaso. Ibalita mo yan, Arya Lea, ang The Ambassadress of OFW.
Ayan, magandang tanghali po sa ating mga tagapakinig dito sa bayan ng Guimba at lalong-lalo na po sa mga nakaabang sa ating Facebook live streaming ngayong araw. Sinampahan na ng kaso ang lalaking nanira sa isang OFW na nasa Saudi Arabia at sa pamilya nito. Idinulog sa pamahalaang barangay ng Tampac 1, Guimba, Nueva Ecija, ang reklamo ni Ginang Mayi Evangelista Marcos at ang asawa nito na si Ginoong Wilson Domingo, ang 60 anyos, na residente ng Purok Tres, Barangay Katimon, dito rin sa Guimba, Nueva Ecija. Ang kanilang reklamo laban kay Michael Mauro Vicente, isang security guard na sa tamang gulang at residente ng Barangay Tampac 1, Guimba, Nueva Ecija. Sa harap ni Punong Barangay Ben Ruflo kahapon, Mayo 28, taong kasalukuyan, isinalaysay ni Ginoong Wilson Domingo ang dinaranas ng kanyang asawa na nasa ibang bansa at maging siya sa mga malalaswang salita, pangmamaliit, pangungutya at pakikialam sa buhay nilang mag-asawa sa mga post nito sa Facebook at Messenger na nagdudulot ng depresyon sa kanila. Ipinatawag ni Punong Barangay Ben Roflo ang inirereklamo sa pamamagitan ng isang sulat paanyaya para sagutin ang reklamo laban sa taong nabanggit. Ngunit hindi ito sumipot sa nakatakdang araw at oras ng paghaharap. Sinubukan natin kunan ng pahayag si Michael Mauro Vicente sa kanyang tahanan kahapon din, ngunit tumanggi itong humarap sa kamera at hindi na tayo napaunlakan na maidokumento ang kanyang paliwanag. Bagkus, ang sagot niya sa atin ay sa korte na lang kami maghaharap. Pinabulaanan din ni Vicente na dummy account niya di umano ang nagpapadala ng mga malalaswang salita sa mag-asawa at hindi siya. Ang nasabing reklamo ng paninirang puri sa mag-asawa ay naidulog ni Ginoong Domingo sa Municipal Police Station kahapon, ngunit ayon sa PNP Guimba ay kailangan munang tapusin ang tatlong hearing o paghaharap ng nagreklamo at inirereklamo sa Barangay Tampac 1 bago ito dalhin sa korte at sa cyber unit ng lungsod ng Cabanatuan. At ito ay sinang-ayunan ni Barangay Captain Bill Roflo. Ayon sa Revised Penal Code at Cybercrime Prevention Act of the Philippines, Article 0175, katulad ng slander, oral defamation, libel at cyber libel ay may karampatang parusa. Ito ang mga sumusunod: Presesyon, koreksyonal o pagkakulong ng 6 na buwan at 1 araw hanggang 2 taon at 4 na buwan. Multa na aabot sa 40,000 pesos hanggang 1,200,000 or parehas kapag ito ay napatunayan ng korte sa nasasakdal. Kung kaya't maging maingat po tayo sa paggamit ng social media, pagpo-post o pagpapakalat ng fake news gamit ang ating mga cellphone, laptop o anumang bagay sa social media. Arya Lea para sa BalitangLokal ng Radyo Natin Guimba 105.3 FM, tuloy-tuloy sa pagbabalita at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming salamat, Arya Lea. Di ba naglabas na ng certificate of to file action ang barangay?
Yes po, kasamang G. Unfortunately, kahapon, sinamahan natin si Ginoong Wilson Domingo sa Municipal Police Station at ito ay hindi muna tinanggap ng PNP Guimba. Sa dahilang wala, yes, wala pa pong natatapos na hearing.
Dahil?
Kailangan daw po mag-hearing muna ng tatlong beses bago maisampa sa korte at bago madala sa cyber crime unit sa Cabanatuan.
Eh, paano kung hindi naman humaharap yung ano, yung nirereklamo?
Sabi po sa PNP, kahit daw hindi humarap yung inirereklamo, basta yung nagrereklamo ay nag-a-attend ng tatlong hearing.
Kasi isang hearing pa lang naman ang nangyari.
Yes, saka isang hearing pa lang po, kasamang G, yes.
Okay. So, ibinalik uli sa barangay.
Yes po.
Okay. Oh, yung bang tinutukoy na naninira, na ang pangalan ay Michael Vicente ay security guard, hindi siya barangay, ay, hindi siya tricycle driver?
Hindi po. Siya po ay isang security guard. Pero before, namamasada daw siya ng tricycle kasakasama nitong Domingo dahil nakatoda siya sa Barangay Katimon, kasamang G.
Oo. So ngayon ay security guard na siya. Ganun ba?
Yes po, hindi na siya namamasada, opo.
Oo. Eh kasi siya ang naghahamon, di ba? Nasa korte na lang mag-usap.
Opo, opo. Opo, opo.
Oo.
Radyo Natin.